Panginoon, salamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Thanks for always being there, always being there to guide me and to direct my path. Salamat sa laging handang sumuporta sa akin, Panginoon. Panginoon, kayo po ang gagawin naming lakas. Alam po namin na kaya niyo kaming tulungan. Kaya niyo kaming bigyan ng solusyon sa aming mga problema, problema na nagpapahina sa amin. Marami po ang mga dumadating sa aming mga buhay ngayon, Panginoon. Marami ang nagiging hadlang sa aming plano at mga pangarap. Alam po namin na iisa-isahin niyong tatanggalin ang mga ito bilang bahagi ng pag-aalaga niyo sa amin. Panginoon, alam po namin na hindi na magtatagal ang mga nagpapahirap sa aming problema. We know these are just trials, trials that will make us stronger as a believer. Hindi rin kami makikinig sa mundo na wala ng pag-asa ang aming kinalalagyan. Alam po namin na kayo ang pag-asa namin. Sa inyo kami kakapit at laging lalapit. Hindi kami makikinig sa kanilang mga salita, sa kanilang mga kwento, sa kanilang mga judgment. Sa halip, mas ikukwento namin ang inyong kabaitan at laging handang tumulong sa amin. Sasabihin din namin sa kanila, Panginoon, na hindi lang ngayon niyo kami tinulungan, kundi matagal na, na natulungan niyo na kami dati at alam namin na tutulungan niyo rin kami ulit, Lord. Kaya, Panginoon, the more na mas maraming problema ang dumarating, the more na sa inyo kami titingin at magko-concentrate kaysa tumingin kami sa kinalalagyan namin. Mas titingin kami kung gaano kayo kalaki sa aming buhay. Alam namin, Lord, na ang mga araw na darating ay magiging iba. Ang mga araw na darating ay babago ng sitwasyon. Dahil alam namin, Panginoon, na uumpisahan niyo na ang pagtulong sa amin. Kaya ngayon pa lang, Panginoon, salamat, maraming salamat, Panginoon. Lord, ikaw na ang bahala sa aking pamilya. Lagi niyo po silang alagaan at protektahan. Ikaw na rin ang bahala sa aming bayan, Lord. Tuluyan niyo rin pong i-bless at pagalingin ngayon at sa mga darating na araw. This is our prayer in Jesus' name. Amen.